Good morning, good morning guys. Update lang tayo guys para sa Maskara Festival sa Bacolod City guys. Ayan. Tayo ngayon mga kapapa sa Bacolod NGC. Ayan o. NGC na dyan. So tara. So ready na pala mga kapapa ang perya dito sa NGC Bacolod. So, tara, tingnan natin mga kapapa. Ayan, pasok tayo sa peryahan. Peryahan dito sa Bacolod NGC. Ito po ang 5-star Grand Carnival. Ay. Tingnan natin mga kapapa kung pwede tayo makapasok dito. Yan, update lang tayo. Yan. Ano lang muna tayo, magpaalam sa Okay mga kapapa, dito na tayo sa loob ng carnival, sa 5-star carnival. Ayan. Ayan. So ito mga kapapa, hindi pa masyadong na-set up dito ang kanilang mga laruan. Ayan. Ang Ferris wheel mga kapapa, madali na lang ready na yan. Ayan. Frisbee. Hindi pa tapos ang kanilang ride para sa mga bata mga bata. Yan. Dali na lang matapos. At saka so ayan lang po ang update natin mga kapapa para sa Maskara Festival 2024. Maraming salamat mga kapapa. Thank you for watching. Bye bye.